Umalma ang ilang miyembro ng gabinete sa pagtrato sa kanila ng mga senador sa pagdinig tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya raw ayaw nila dumalo sa hearing dahil nabubuli lang sila. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Sino nga ba ang nag-utos na pasakayin si dating Pangulong Duterte sa eroplano papuntang The Hague matapos siyang maaresto? Yan ang paulit-ulit na tanong ni Senator Bato dela Rosa kay P N P C I D G Chief Nicolas Torre na siyang nanguna sa pag-aresto kay Duterte. Sagot ni Torre,
The order that I received from the Chief of the Philippine National Police is to serve the warrant and ensure his delivery to the two fiftieth Wing, to the team that will deliver him to The Hague.
pero nalabuan dyan si Senator Bato.
No, no, you are the one there.
Considering that I have a team of the P G there.
Wala si S O J doon. Ikaw ang nagkarga sa, sa kanya sa eroplano. Kaya tinatanong kita, who gave you the order?
Sir, I take my orders from the Chief of the Philippine National Police.
Pero nang si P N P Chief Marbil na ang tanungin, in-invoke niya ang executive privilege.
So, General Marbil, are you lying?
Sir, I'm not lying, but uh, I just get, want to have the executive privilege po regarding this matter, this operational matter.
Ay, nandito na tayo eh. Executive privilege ka dyan.
Dito na umalma si Justice Secretary Boying Remulla.
That's why we didn't want to attend the last hearing because this is the what we were expecting, ma'am.
Executive privilege.
We were we, we didn't want to be bullied into opposition.
We, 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 no, no, we're not bullying you, sir.
Nobody's bullying
We are not
I think that
you.
bullying you, sir.
uh,
Giit pa ni Remulla,
you're trying you're trying to make people admit something that they will not admit.
Bullying, sir.
nanindigan si Remulla na sumunod sa due process ang pag-aresto kay Duterte dahil pitong taon nga raw nag-imbestiga ang I C C. Natanong din kung bakit agad-agad isinuko ang dating Pangulo sa The Hague at di man lang kinonsidera ang extradition. Nakasaad daw kasi sa diffusion notice ng Interpol na arestuhin si Duterte at magsagawa ng extradition.
Wala man sinabi dito surrender. Extradition lang.
Pero ayon kay Remulla, hindi raw yan uubra dahil hindi na miyembro ng I C C ang Pilipinas.
Kung miyembro po tayo ng I C C, nakakatulong sana kay, kay President Duterte na hindi po siya ililipad. Eh, siya po yung mismo nag-atras ng ating membership eh.
Kung ganyan, ayon sa ilang senador, dapat daw mas hindi sinurrender si Duterte sa The Hague at ikinulong na lang sa lokal na korte.
Yun ang best judgment namin. Yun po ang tingin namin na mabuti po sa ating bansa.
Hindi, ina-admit.
Ayon naman kay dating Supreme Court Associate Justice Adolfo Azcuna, legal ang warrant of arrest na inisyu ng I C C. Pero ang surrender na ginawa kay Duterte ay hindi tama.
If we don't have a treaty, then we cannot surrender uh, the suspect uh, to the I C C uh, under this section.
Because this section requires that the surrender be pursuant to a treaty.
Tingin din ni Azcuna, posibleng nagkaroon ng pang-aabuso sa proseso sa pag-aresto kay Duterte dahil hindi muna siya idinaan sa korte sa ating bansa. Ayon pa sa ilang eksperto, ang hindi pagdaan sa lokal na korte bago isinorender si dating Pangulong Duterte sa The Hague ay maaring tignan bilang violation o paglabag sa ating sariling konstitusyon. Maituturing daw kasi ang extrajudicial rendition, bagay na kailangang resolbahin ng Korte Suprema. Sa gitna naman ng hearing, napaiyak si Senator Robin Padilla habang nagbibigay ng mensahe si Senator Bong Go kay Duterte.
Ba ang ating mga anak sa gabi na hindi nasasaktan, hindi nababastos.
Nag-walk out din ang senador pagkatapos. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.